Mula sa helicopter ng Philippine Air Force, isa-isang bumaba ang mga rescuers sa paanan ng bundok kung saan huling nakita ang wreckage ng nawawalang eroplano na Piper PA-32 Cherokee 6 na may tail number na RPC-1234. Binuno ng mga rescuers ang isang araw na lakaran, marating lang ang wreckage ng eroplano. At kaninang alas 11 ng umaga, narating na ito ng mga rescuers. Sa pahayag ng Incident Management Team, patay na nang matagpuan ang piloto ng eroplano na si Captain Levi Abdul II, pero hindi nila nahanap ang 43 anyos na pasaherong si Erma Escalante. Ayon sa grupo, posibleng buhay pa si Escalante dahil sa nakitang pansamantalang tuluyan na itinayo nito. Dahil dito, planong magpadala ng K9 tracker ang grupo upang hanapin ang pasahero. Samantala, naging pahirapan naman ang pagpunta ng mga rescuers sa crash site.
Yung topography kasi natin dito, napakahirap, bulubundukin. Tapos isa pa, itong weather natin, kung minsan napakalakas ng ulan, kung minsan maaraw din naman, hindi stable yung weather natin.
Ayon sa MDRRMO ng San Mariano, Isabela, malayo sa residential area ang pinagbagsakan ng eroplano.
Actually, ano yan, kwan yan, forested area yan, mountainous forested area.
Tiniyak ng Northern Luzon Command ang air asset nito para tumulong sa operasyon. Maaalalang lumipad mula Cauayan Airport ang eroplano habang papunta ito sa Palanan Airport noong ika-30 ng Nobyembre nang mawalan ito ng komunikasyon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.